Alright, mga kwentuhan, good morning. Dito na kami sa bagyo. Dito na yung bagyo. Yan o, kalakas ng alon ng karagatan. Yan. Yun, magbaha na doon sa may kuan. Yun o. Lakas ng alon dito mga kwentuhan, no. Yun. Yan. Yan yung update sa bagyo natin ngayon. Andito na sa Mindanao yung bagyo mga kakwentuhan. Lakas ng ulan. Yan doon, no. Mga bangka dito, dito sa gilid lang. Pero mamaya ito paglalakas ang ulan talaga at saka yung alon. Back to dito yan sila, banda, nakapila. Yan dito. Yan yung bahay namin, maulan pa rin hanggang ngayon. Wala pang bubong ang taas. Masisira na naman tong kahoy nito mga kwentuhan. Ayan, uh, tiis-tiis lang ako nito at medyo pigado na sa budget. Ayan. Ayan yung motor ko si Night Hunter. Ulan man bagyo, andyan pa rin siya. Walang kupas, ilipat ko yan si Night Hunter ngayon mga kwentuhan, no. Yan doon. Alright, yan ang update sa bagyo natin ngayon. Walang taong lumalabas pag may bagyo. Dapat pala laging may bagyo para walang lalabas. <laughs> Yun. Kaya ito may nangunguha ng kuan, itong bao ng niyog. Gawin nila yung uling. Mga kwentuhan, kaya tuwang-tuwa sila dito pag may mga ganyan dito. Yan o, kadami na ng kuha nila oh. Gawin nila yung uling. Yan doon, oh, kalakas ng pag alon, no. Doon. Yun yung nakita ko. Ah, bao lang pala, kala ko ano. Yun doon mga kwentuhan. Ang kabila niya is parang putik dahil sa baha galing sa baybay ilog. Ayan, doon naman sa kabila, ganun din, parang putik din. Dito na lang yung hindi, kasi wala yung ilog dito doon. May ilog din, oh. Yung ilog na pinakita ko sa inyo. Ayan. Ito pag may baha, wala talagang kuan, walang isda. Kaya nagpapahinga din yung karagatan, wala nang isda, no. Mga kwentuhan. Yan yung update sa bagyo natin ngayon. Ayan, lakas ng ulan. Ayan. Alright, mga kakwentuhan, magandang umaga dyan sa lahat ng nanonood sa Luzon, Visayas at Mindanao. Good morning.